Mga babaeng naka-bra, sinamahan ng Taiwanese folk god na si Santaizi para sa Chinese New Year pilgrimage. Tingnan nyo ang mga sexing babaeng nagsasayaw sa ibabaw ng mga kotse ng naka-bra. Nakakaaliw pero may pagka-weird din, di ba? Ang mga babaeng ito ay hindi lang basta-bastang babaeng naka-bra at nagsasayaw sa ibabaw ng kotse. Ang mga babaeng ito ay ang mga escort ng Taiwanese folk god na si Santaizi. Para sa mga babae, ang kanilang trabaho ay espesyal dahil hindi ito basta-basta nagagawa ng kahit na sino. At umaasa silang ang Santaizi pilgrimage o paglalakbay sa Chinese New Year ay magbibigay ng swerte sa ating lahat itong Year of the Horse. Si Santaizi ay nai-escort ng kanyang mga sexy guards kahapon habang siya ay nakasakay sa Taiwan Bullet Train at bumiyahe mula Kaohsiung hanggang sa isang templo sa Chiayi County. Balak dapat ng mga babae na tanggalin ang kanilang suot na vest para ipakita ang kanilang pulang bra sa tren habang namimigay ng mga red envelopes o hongbao sa mga pasahero. Pero nag-alala sila na baka magkagulo kaya hindi na nila ito tinuloy. Ayon naman sa mga nakasaksi sa parteng ito ng pilgrimage, okay naman daw ito at nakakatuwa. Si Santaizi ay magiging guest god o bumibisitang Diyos sa Chiayi ng limang araw itong Lunar New Year holiday. Ang paghulog ng mga kahoy sa sahig ang magpapahiwatig ng kasagutan ng Diyos sa ating mga tanong tuwing Chinese New Year. Kung tatlong beses kang nakakuha ng magandang sagot, makakauwi ka ng libreng pulang bra. Happy New Year!